Meron akong na-discover na bagong lumang cafe dito sa Candelaria, Quezon. Konnichiwa, Janna des. Welcome to another Ganap with me dito sa Pinas. Today is June sixteen, twenty twenty-four at nandito kami ngayon sa Cafe eighteen seventy-eight Casa de Fundadores dito sa hometown ko sa Candelaria, Quezon Province.
Sabi
Sabi ko nga sa mga previous vlogs ko, nung umalis ako six years ago dito sa Candelaria, ang dami ng mga bagong establishments kaya naman mostly sa mga napupuntahan ko ay bago lang talaga para sa akin.
pero this cafe is kakaiba.
Sabi ko nga, bagong luma or lumang bago? Eh kasi naman, nandito ang history ng Candelaria. Katulad ng picture na to, nineteen fifty-four pa. Lahat ng mga nakadesign dito at mga nakadisplay ay mga lumang alaala ng Candelaria. Pati yung mga pangalan na naging mayor nung sinaunang panahon ay nandito. Nakakatuwa lang kasi mostly ang mga cafe ngayon puro aesthetic, mga makabago. Dito talaga mapapawaw ka kasi para ka talagang bumalik sa nakaraan. Tapos, napaka-elegante nung ambience. Kasama ko pala today ang aking mga closest friends na si Clark Collado at saka si Austin.
Kahapon
Kahapon kasi ay birthday niya at siya ay na-engage na with her long-term boyfriend Jilden. Congratulations! Siyempre, hindi din naman kami magpapahuli sa mga congratulatory cake. Buti na lang nakaka-request dito na magpalagay ng congratulations, happy birthdays, at kahit ano pang mga greetings.
buti
At nung time na to kay first trimester kaya palagi talaga akong gutom. Ako lang nag-rice sa amin. At in fairness ha, napakasarap nung kanilang Shanghai dito. Meron din sila ditong iba't ibang mga longganisa, mga meals, tapos cafe, pastries.
may and then
Pinagsabay na nga namin kaya double celebration talaga tong araw na to. Buti na lang free sila that time.
bihira
Na lang din kasi kami magkakita-kita kasi nga may kanya-kanyang trabaho at ako naman ay kakauwi ko lang dito sa Pilipinas.
et
Itong si Austin at si Clark ay college friends ko.
dito
Dito lang din kami pumasok sa Enverga dito sa Candelaria. At hanggang graduate kami at magkatrabaho, eh kami magkakabuntot kahit medyo nagkakalayo-layo minsan. Wala pa rin naman nagbago.
wala
Actually, apat kami, yung isa palaging wala eh.
<laughs> ala
Shoutout sa'yo, Jega. Grabe, natatakam tuloy ako sa Shanghai. Hindi ko na nga din alam yung pinag-uusapan namin ni Clark dito kung bakit ganun yung naging itsura ko. Anyway, ang ganda ng place nila dito, malawak, malinis at social nga. ten out of ten. Ang kanila namang food, sarap din at affordable.
mas
Katulad lang din ng mga ibang cafe, kaya ten out of ten din talaga.
bukod
Bukod sa magandang ambience, pwede din kayo ditong mag-games. Kung napapansin nyo, meron sa baba na Monopoly, tas sa mga table may mga nakapatong na mga board games, card games.
kus
Kaya perfect din talaga for dating place or barkada date. Ang service nila, ten out of ten din. Mababait yung mga staff, palagi nakasmile. Very recommendable at nakailang balik na din talaga ako dito at babalik pa din ako. And that's it for today. Jane, mite kurete arigato. Bye-bye. See you on my next vlog. Happy birthday and congratulations on your engagement. Jane!